At dahil nga wala na naman akong magawa sa buhay, kaya naman hinagilap ko nga aring kawayan at kakayasan ko at aayusin ko nga yung aking sahig. Yung sahig baga sa kubo, kasi nga yung pagkakagawa ng kapatid ko ay karang-karang. Ako'y nahihirapan at nalusot pati cellphone, nakakatakot at gawa ng laging high tide ay pag nalaglag ang cellphone mo ay di babay. Nung sinahigan nga niya yung kubo, hindi ko nga nasabihan na dikit-dikitin na lang at gawa ng yung aming ang kawayan na hindi malaman kung saan ang direksyon at balubaluktot. Paano tayo pinamulot nga laang namin yan. Ako na nga lang pala ang gagawa at gawa ng yung dala kong kapatid ay wala din sa bahay at nasa kanilang mga jowa. O di ba sana all. Balak ko nga pala sana pumunta ng tabing dagat at magbo-voice over, kaya nga lang ayan ang dilim at masama na naman ang binabalak ng panahon. Ay kisa naman ako'y nakatunga nga lang din sa bahay, aasikasuhin ko na nga lang aring kubo. Yan ang hirap nga lang talaga pumunta din sa aking kubo at gawa ng uh, bukod nga sa maputik ay talagang yan ang sukal, pero okay lang naman, kuwasat ginusto ko yan ay. At bago nga pala ako mag-ayos ng kubo ay nagtuklap muna ako dito ng talaba din sa may balsa ni Papa. At titingnan ko nga kung matataba ba ngayon ng talaba. Gusto kasi nung kapatid ko na magkilaw nga kami na rin talaba. Sabi ko nga atingnan ko muna kung malaki baga ang laman. Kasi nga minsan ay maliliit lang ang laman at gawa ng payat. Ari nga pala ay testing lang at hindi ko naman akainin. At tingnan ko lang kung malaki baga ang laman. Kaya naman kalawangin na itak ang gamit ko at yan ay gagamitin ko sa pag-aayos ng kubo. At ayun nga, nakakatuwa kasi malalaki na ngayon ang laman. Kasi nung nakaraan ay liliit lang ng laman. Napakarami nga pala niyan dito sa balsa. Kaya lang ngayon ay medyo madalang na kasi nga yung balsa namin ay nilipat na nga din sa kabilang side ay nahihibasan na siya ng tubig. Hindi nga tulad dati na hindi siya nahihibasan ay laging babad siya sa tubig. Kaya naman ipinagpupuyukan nga siya ng talaba. Ayan, ganda rin nga pala ang daan papunta diyan sa aking kubo. Maputik. Ito nga palang putikan na ito ay marami ka rin makukuha dyan na pang-ulam. At marami dyang paros. Tinutuklap ko nga pala yung sahig at binabago ko ulit. Iniisog ko baga para magdikit-dikit sila. Medyo mahirap nga lang pala magpukpok at tinatamaan nga yung cellphone ko. Hindi ako makapamwersa ng pukpok. O baka sabihin naman ng iba dyan, paano tayo inabidyo pa? Pwede naman gawin na lang ng hindi inabidyo. Abi, marunong pa baga kayo sa akin. Diyan po kasi ay request ng iba. Gusto kasi nila makita rin yung ginagawa ko din sa probinsya bukod sa panghihibasan. Bukod nga sa balubaluktot na yung kawayan, ay balubaluktot din aring uh, pamakuan. Eh kaya naman talaga anong hirap ngang iayos na ring sahig na aray. Pero okay lang yan. Kaya yan. Kaya naman yung ibang parte na lubak talaga at mahirap habulin yung kawayan. Ay ba't naman pati yung kawayan ay ahabulin? Di lubak-lubak kasi yung pamakuan, may pantay tapos biglang bulusok pababa. Ay nilalagyan na nga lang ng kapatid ko ng kawayan din. Sinasapinan niya para magplat. Ayan oh. Pero kahit balubaluktot naman yan ay kayang gawan niya ng paraan. Kapag nga daw pala magasahig ng ganere, dapat yung isang buong kawayan kapag hinati-hati yun, ayun din dapat ang magkakatabi na ipapako para masundan yung baluktot. E di para magdikit-dikit din sila. Kapag kasi rambulan ay hindi nga magasagpong yung kawayan. At kahit nga dikit-dikitin mo yan ay malaki pa rin ang awang gawa nun sa baluktot at hindi magasagpong. Itak na nga lang pala ang ginagamit ko sa pagputol na rin kawayan at hindi nga ako nagamit ng kabig. At noong nakaraan nga ay pagkabig ko ay tinamaan pati yung aking daliri. Nga pala may mga nagatanong sa akin kung ako daw baga ay kaliwete. Ay depende po, depende sa mood ko. <laughs> Hindi, pero pag ang mga gagamitin ko ay mga patalim ay kaliwete po ako. Pero kapag kakain, magsusulat ay kanan. Pero kapag nga ako ay nangangalay sa kaliwa ay di inakanan ko, kaya na may madalas ko nga natataga yung aking binti.
Medyo mahirap nga pala magsahig talaga kapag ganaring ang kawayan ay baluktot. Kinakailangan mo pang hatakin o di kaya maitulak para bagay magdikit-dikit sila. Bukod nga sa balubaluktot na yung kawayan ay may pagkabang din yan o mabantot baga, gawa ng babad nga yan sa tubig kaya mabaho yung kawayan. Mukha nga lang palang madali pero nakakailang pitpit na talaga yung aking daliri. Eh kapag napipitpit naman yung daliri ko ay talaga naman ako'y napapakanta ay. Paano yung kanta? Arararay, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와. So yun na nga, mabalik tayo. Ayan na nga pala natapos ko na siyang sahigan. Hindi nga lang talaga siya pantay kasi may maumbok, may mga lubak. Kasi nga yung pamakuan ay hindi rin pantay-pantay. Pero okay lang naman yan. Ang importante ay dikit-dikit yung kawayan para nga hindi lumusot yung cellphone. At saka yung paa ng tripod. At yung mga hindi ko nga pala talaga maiiwasan na malaki talaga ang awang kasi nga ay sobrang baluktot ng kawayan ay tinagpian ko na nga lang pala ng kawayan na maliit din sa gilid. So ayun nga, at ganitong sahig ang gusto ko kasi nga ay parang komportable na baga ako na hindi malalaglag yung cellphone ko at hindi na rin lulusot yung paa ng tripod. Yung kapatid ko kasi masyado niyang tinipid. Ay napakalawak naman ng dagat at marami pa kayong makikitang anod na kawayan. Okay lang yung kahit yanong bang-i. Singhutin na lang ng singhutin ay tingnan ko lang kung di maubos ang amoy niyan.